Hanggang dumating ang araw na iyon, kung sakaling dumating, patuloy siyang bibigay mula sa loob sa tuwing makikita ka na nakangiti sa mundo. Dahil bawat ngiti mo ay isang muling patunay na ang buhay ay nagpapatuloy. At sa kabila ng kaalaman niyang ito ay natural at malusog, nakakaramdam pa rin siya ng sakit na makita na mas masaya ang buhay mo nang wala siya. At alam mo bang ano pa ang mas nagpapasakit sa kanya tuwing nakikita ka na nakangiti? Ito ay ang makita na ang ngiting iyon ay tila mas totoo ngayon. Mas malaya. Mas kusang loob. Parang nakalaya ka mula sa isang bigat. Para bang ang pagiging wala siya ay talagang isang kaginhawahan. Ito ay nagdudulot sa kanya ng mga katanungan tungkol sa lahat ng pinagsamahan niyo. Ako ba ay isang pasan sa buhay niya? Nakapagpadama ba siya ng pagkakulong sa akin? Ang relasyon namin ba ay hadlang sa kanyang kasiyahan? Ito ay mga pag-isip na unti-unting sumisira sa kanyang pagpapahalaga sa sarili at nagsusulat muli ng kwento niyo sa isang napakalungkot na paraan. Dahil ang makita ang isang taong mahal natin na tila mas masaya nang wala tayo ay isa sa mga pinakanakakahiyang karanasan na umiiral. Para itong pagtuklas na ang ating presensya ay higit na hadlang kaysa sa isang regalo. Na ang ating pagkawala ay isang nakatagong biyaya para sa ibang tao. At siya ay obsessively na sumusuri sa bawat detalye ng ngiting iyon na nakita. Ang intensidad. Ang tagal. Ang kusang loob. Inihahambing sa mga ngiti na ibinibigay mo noong kayo ay magkasama. Naghahanap ng pagkakaiba. Naghahanap ng kumpirmasyon ng kanyang pinakamalalang takot. Hindi siya kailanman ngumiti ng ganito kasama ko, naiisip niya. Hindi siya kailanman parang napaka-relax kapag kasama ko. At bawat paghahambing ay isang saksak sa kanyang pagmamalaki. Isang kumpirmasyon na marahil hindi niya kailanman naipakita ang pinakamainam na bahagi mo. At ito ay nag-udyok sa kanya na muling suriin ang buong dinamika ng relasyon. Marahil siya ay palaging mas matindi. Mas dramatisado. Mas komplikado. Marahil ikaw ay palaging nakaramdam ng pagkasakal sa tindi ng kanyang nararamdaman. Marahil ang iyong pag-alis ay talagang isang pagtakas. Ang makita kang nakangiti ay nagpapatunay ng lahat ng mga takot na ito. Pinapatunayan ang lahat ng mga pagdududa na ito. Patunay na siya ay tama na nagduda na hindi siya ang tamang tao para sa iyo. Na hindi alam mo bang may isang tao na nakita ka na nakangiti isang araw. At nang makita niya ang ngiting iyon, ang parehong ngiti na dati ay para lamang sa kanya, gumuho ang mundo sa kanyang dibdib muli. Isang inosenteng ngiti iyon. Marahil hindi mo man napansin na siya ay nakatingin. Kausap ka ng ibang tao. Tawa sa isang biro. Mukhang masaya. Mukhang maayos. Mukhang parang wala nang nangyari sa pagitan niyo. Parang hindi siya kailanman umiral sa iyong buhay.
Parang ang ngiting iyon ay hindi kailanman pagmamay-ari niya. At siya, na labis na nagtatrabaho upang kumbinsihin ang sarili na siya ay naka-move on na, na siya ay patuloy na umuusad, na hindi ka na mahalaga, ay naramdaman na tila naglaho ang lupa sa ilalim ng kanyang mga paa. Dahil ang makita kang nakangiti nang wala siya ay ang pinakamasakit na katibayan na ang buhay ay nagpatuloy. Na nakahanap ka ng mga dahilan upang maging masaya na wala siya. Na ang kanyang kawalan ay hindi nag-iwan ng puwang sa iyong buhay, na ang kanyang kawalan ay nag-iwan sa kanya. Bakit nakakagawa ng ganoong emosyonal na kaguluhan ang isang simpleng ngiti? Dahil ang ngiting iyon ay nagdadala ng isang nakatagong mensahe, maayos ako nang wala ka. At para sa isang tao na patuloy na nakikipaglaban araw-araw upang makahanap ng mga dahilan upang ngumiti matapos kang umalis sa kanyang buhay, ang mensahe na iyon ay nakakapinsala. Naalala niya pa rin ng mabuti ang iyong ngiti nang kayo ay magkasama. Naalala niya kung paano kumikislap ang iyong mga mata kapag ngumiti ka sa kanya. Naalala niya ang pakiramdam na siya ang dahilan ng kaligayahang iyon. Na siya ang dahilan sa likod ng totoong galak na iyon. At ngayon natuklasan niya na may mga ibang tao rin na kayang gisingin ang ngiting iyon. Na hindi mo siya kailangan upang maging masaya. Na ang kasiyahang iniisip niyang espesyal, natatangi, ay sa katunayan ay isang bagay na kayang ipahayag ng sinumang tao sa iyo. Ito ay nagwasak ng isa pang piraso ng kanyang puso. Isa pang ilusyon na kanyang pinapangalagaan. Isa pang lihim na pag-asa na kanyang dinadala. Naisip mo na ba kung ano ang kahulugan para sa isang taong nagmamahal sa iyo na makita kang masaya nang wala siya? Ito ay isang nakasisirang emosyonal na kontradiksyon. Sa isang banda, nais niyang maging masaya ka. Sa kabilang banda, nais niyang siya ang dahilan ng iyong kasayahan. Ito ay isang hidwaan sa pagitan ng tunay na pagmamahal na nararamdaman niya para sa iyo at ang sakit ng kanyang sariling pagkatanggal mula sa ligayang iyon. At ang pinakamasakit ay hindi siya makapagreklamo. Hindi siya makapagagalit. Hindi siya makapagtanong. Dahil may karapatan kang maging masaya. May karapatan kang ngumiti. May karapatan kang magpatuloy. Ngunit ang makita ito sa realidad, ang masaksihan ang iyong kakayahang maging masaya nang wala siya, ay tila isang suntok sa sikmura. Ito ang pisikal, biswal, at hindi mapabulaan ng patunay na siya ay hindi mahalaga sa iyong buhay. At siya, na matagal nang nagtatanim ng ideya sa kanyang isip na kayo ay may espesyal na bagay, na siya ay mahalaga sa iyo, na marahil ikaw ay namimiss din siya, ay kinaharap ang malupit na katotohanan, ikaw ay ayos lang. Ngumiti ka. Masaya ka. At hindi siya bahagi nito. Matapos makita kang ngumiti, malamang na nagtagal siya sa pagninilay-nilay sa bawat detalye ng sandaling iyon. Ang konteksto. Ang mga taong kasama mo. Ang dahilan ng ligaya. Sinusubukan niyang intindihin kung paano ka nagiging masaya habang siya ay nahihirapang bumangon mula sa kama sa ilang mga araw. At ito ay nagdala ng lahat ng mga tanong na kanyang iniiwasang tanungin sa sarili. May halaga ba ako sa kanya?
May kabuluhan ba ang aming kwento? Namimiss ba niya ako kahit kaunti? Ang makita kang ngumiti ay sumagot sa lahat ng mga tanong na iyon ng sabay-sabay. At ang sagot ay mas masakit kaysa sa kanyang inaasahan na magiging posible. Dahil kung talagang namimiss mo siya, kung talagang mahalaga siya, kung talagang may espesyal kayong nabuong ugnayan, hindi mo dapat kayang ngumiti ng ganon kadaling-dali. Hindi mo dapat kayang magmukhang ganap. Hindi mo dapat kayang ipakita ang ganoong kaligayahan. O kahit papaano, yan ang iniisip niya. Dahil inilalagay niya sa iyo ang sariling hirap niya sa pagiging masaya. Iniisip niya na kung ikaw ay nagdurusa tulad ng kanyang dinaranas, hindi mo dapat kayang ngumiti ng ganyan. Ngunit marahil nagkukunwari ka rin. Marahil ang ngiting iyon ay isang maskara, gaya ng marami pang ibang maskara na siya rin ay gumagamit. Marahil tinatangkang ipakita mo sa mundo na okay ka lang, kahit na sa loob ay bumabagsak ka. Ngunit hindi niya alam iyon. At kahit alam niya, sa sandaling nakita ka niyang ngumiti, ang tanging bagay na naramdaman niya ay ang kumpirmasyon ng sarili niyang kawalang halaga sa iyong buhay. At alam mo ba kung ano pa ang labis na nagpasakit sa kanya? Kahit nakikita kang masaya, kahit alam niyang naka-move on ka na, kahit nakumpirma na hindi ka na niya kasama sa iyong kasiyahan, naramdaman pa rin niyang may mabuti sa pagtingin sa iyo na ganon. Dahil ganito ang nangyayari kapag tunay tayong umiibig, kahit na sa sarili nating sakit, nais natin ang kabutihan ng tao. Kahit alam nating ang kanyang kaligayahan ay nag-ugnay sa atin, patuloy pa rin tayong nagpapasalamat na siya ay nasa mabuting kalagayan. At ang salungat na emosyon na ito ay nakakapinsala. Ang makaramdam ng kasiyahan at sakit ng sabay. Pasasalamat at pagtanggi. Pag-ibig at pag-abandon. Para bang ang kanyang puso ay isang larangan ng digmaan kung saan ang mga saloobin ay patuloy na naglalaban. Matapos niyang makita ang iyong ngiti, ilang araw siyang nagproseso ng larawang iyon. Paulit-ulit na binabalikan ang sandaling iyon. Sinusuri ang bawat segundo. Para bang isang trauma na kailangan niyang maunawaan upang makapagpatuloy. At sa tuwing isinasara niya ang kanyang mga mata, nakikita niya ang ngiting iyon. Ang ngiting iyon na isang beses ay sa kanya. Ang ngiting iyon na siya ang tumulong na buuin. Ang ngiting iyon na ngayoy sumisikat para sa ibang tao, sa iba pang konteksto, para sa iba't ibang dahilan. Ito ay nagdala sa kanya ng isang naramdaman na akala niya ay nalagpasan na niya, ang selos. Hindi selos sa isang partikular na tao, kundi selos sa kanyang kakayahang maging masaya. Selos sa kanyang kadalian sa pag-usad. Selos sa kanyang kakayahang makahanap ng dahilan para ngumiti. Dahil siya ay nananatiling nakadikit sa mga guho ng kung ano kayo noon. Patuloy pa ring sinusubukang unawain ang nangyari. Patuloy pa ring pinoproseso ang pagkawala. At makita kang tila malaya mula sa lahat ng bigat na iyon ay parang isang sampal sa mukha. Paano siya nakakalusot, tanong niya sa isip. Paano kayang makausad ng ganito kasimple? Masyado bang kaunti ang kahulugan ko kaya ang aking pagkawala ay hindi nakaapekto?
At ang mga tanong na ito ay umuukit sa kanyang isipan sa loob ng ilang araw. Dahil ang makita kang ngumiti ay hindi lamang tungkol sa partikular na sandaling iyon. Ito ay isang pagsisiwalat tungkol sa buong dinamika ng inyong relasyon. Isang kumpirmasyon ng mga hindi pagkakapantay-pantay na marahil ay mayroon na siyang hinala, ngunit ayaw niyang aminin. Marahil ay palagi kang naging mas emosyonal na malaya. Marahil ay palagi siyang nangangailangan sa iyo ng higit pa kaysa sa kailangan mo siya. Marahil ay palagi siyang nagbigay ng mas maraming damdamin kaysa sa natanggap niya. At ang makita kang ngumiti ay ang huling patunay ng lahat ng mga hinala na ito. Ang kumpirmasyon na tama siya sa kanyang nararamdamang kawalang katiyakan tungkol sa lalim ng iyong mga damdamin. Ang pagpapatibay ng kanyang mga takot sa hindi pagkakabalanse ng damdamin sa parehong antas. Ngunit alam mo ba kung ano ang higit pang puminsala sa kanya? Ito ay ang pag-unawa na kahit alam lahat ito, kahit na nagkaroon siya ng lahat ng mga masakit na kumpirmasyon, mahal pa rin siya sa'yo. Miss na miss ka niya. Nais pa rin niyang maging dahilan ng iyong ngiti. At ito ay nagbigay sa kanya ng pakiramdam na siya ay nakakatawa. Para bang siya ay isang hangal dahil patuloy na nagmamalasakit sa isang tao na malinaw na nakapag-move on na. Para bang siya ay hindi sapat dahil patuloy na nagdadala ng mga damdamin para sa isang taong tila hindi nagdadala ng kapareho para sa kanya. Pagkatapos makita ang iyong ngiti, muling pinagdaanan niya ang lahat ng yugto ng pagdadalamhati. Pagtanggi, siguro nagkukunyari siya. Galit, paano siya magiging masaya pagkatapos ng lahat? Pagsisisi, kung pupunta lang ako sa kanya. Depresyon, hindi ko kailanman malalampasan ito. At pagtatangkang tanggapin, may karapatan siyang maging masaya. Ngunit ang pagtanggap ay mas madaling sabihin kaysa gawin. Lalo na kapag ang sugat ay bukas pa rin. Lalo na kapag siya ay may mga lihim na pag-asa ng pakikipagkasundo. Lalo na kapag ang makita kang masaya ay katibayan na ang mga pag-asang ito ay mga ilusyon. At sa kaibuturan, alam niyang dapat siyang maging masaya na maayos ka. Alam niyang ang TunayNaPagIbig ay ang pagnanais ng kabutihan ng tao kahit na hindi ito kasama ang sarili. Alam niyang ang iyong kaligayahan ay dapat maging dahilan ng kagalakan, hindi ng kalungkutan. Ngunit ang rasyonal na kaalaman at damdamin ay mga magkaibang bagay. At ang kanyang puso ay hindi pa natutong paghiwalayin ang kanyang kaligayahan mula sa iyong kaligayahan. Hindi pa niya nauunawaan na posible pa ring mahalin ang isang tao sa distansya. Hindi pa niya tinanggap na minsang ang pag-ibig ay katumbas ng pagpapalaya. Kaya't patuloy siyang bumabagsak sa loob tuwing nakikita ka niyang masaya. Patuloy siyang nakadarama ng pagiging hindi kasali sa iyong kaligayahan.
Patuloy niyang binibigyang kahulugan ang iyong mga ngiti bilang patunay ng kanyang sariling kakulangan. At ang pinakamalungkot ay marahil hindi mo alam ang epekto na mayroong iyong tila kaligayahan sa kanyang buhay. Marahil iniisip mo na siya rin ay nakapagpatuloy na. Marahil akala mo ay maayos din siya. Marahil hindi mo alam na bawat ngiti mo ay isang saksak sa kanyang puso. Dahil ganito ang nangyayari kapag ang dalawang puso ay naghiwalay ngunit hindi sa parehong bilis. Isang patuloy na sumusulong habang ang isa ay nasa proseso pa rin. Isang nakatagpo ng dahilan para ngumiti habang ang isa ay natututo pang umiyak ng tahimik. At ang makita kang ngumingiti ay ang pinakamalupit na paalala na kayo ay nasa ganap na magkaibang yugto ng proseso ng paglipat. Na habang siya ay nandoon pa sa simula ng pagdadalamhati, ikaw ay nakarating na sa dulo. Oo kaya ay anos na tila. Dahil ang mga ngiti ay maaaring maging mapanlinlang. Ang mga anyo ay maaaring magsinungaling. At marahil ay nilalabanan mo rin ang mga panloob na laban na hindi niya kayang makita. Ngunit sa sandaling nakita ka niyang ngumiti, wala nang ibang mahalaga. Ang tanging bagay na kanyang naproseso ay ang imahe ng iyong kasiyahan na wala siya. At iyon ay sapat na upang muling basagin ang isang piraso ng kanyang puso. Dahil ang makita ang taong mahal natin na masaya ay dapat maging isang magandang bagay. Ngunit kapag ang kaligayahang iyon ay nagaganap sa ating kawalan, kapag hindi na tayo bahagi nito, nagiging isa ito sa pinaka-painful na karanasan na maaaring pagdaanan ng sinuman. At naranasan niya yon. Nakita ka niyang ngumiti. Muli siyang bumagsak sa loob. Parang ang bawat ngiti mo ay isang muling kumpirmasyon na kailangan niyang matutunang mamuhay ng hindi mahalaga sa iyo. At marahil iyon ang isa sa pinakamahalaga niyang kailangang matutunan, na posible ang umibig sa isang tao na hindi tayo kailangan upang maging masaya. Na posible ang mag-alala para sa isang tao na sa tingin natin ay nakalimutan na tayo. Na posible ang dalhin ang isang tao sa puso kahit alam nating hindi tayo sumasakop sa parehong espasyo sa puso ng taong iyon. Hanggang matutunan niya ito, ang bawat ngiti mo ay patuloy na magiging isang saksak. Ang bawat pagpapakita ng kasiyahan ay patuloy na magiging isang alaala ng sariling pagkatanggal. Ang bawat patunay na okay ka ay patuloy na magiging isang kumpirmasyon na siya ay hindi. Ngunit isang araw, marahil, makikita niyang ngumiti ka at mararamdaman lamang ang pasasalamat. Pasasalamat na maganda ang kalagayan mo. Pasasalamat na naging bahagi ka ng kanyang buhay. Pasasalamat sa inil contribute niya, kahit sa panandalian, sa ilan sa mga ngiti na iyong naibigay. At kapag dumating ang araw na yon, kapag nagawa niyang ihiwalay ang kanyang sariling kaligayahan mula sa iyo, marahil ay makakabalik din siyang ngumiti. Hindi ang parehong ngiti na mayroon siya nang kasama ka, kundi isang bagong ngiti. Isang sariling ngiti. Isang ngiti na hindi nakadepende sa sinuman upang umiral. Hanggang doon, patuloy siyang babagsak sa loob tuwing makikita kang masaya. Patuloy siyang magtatanong tungkol sa sariling halaga.
Patuloy niyang susukatin ang kanyang kahalagahan batay sa iyong kakayahang magpatuloy nang wala siya. Ngunit sa kabila nito, kahit alam niyang masakit, malamang ay patuloy pa rin siyang titingin. Dahil ang makita ka, kahit na ito'y masakit, ay mas mabuti pa rin kaysa sa hindi ka makita. Sapagkat ang malaman na okay ka, kahit ito'y nakakabasag ng puso, ay mas mabuti pa rin kaysa sa wala nang malaman. At marahil, sa kaibuturan, mayroon pa rin siyang lihim na pag-asa na balang araw ay titignan mo siya at ngingiti. Hindi ang magalang na ngiti ng nakakasalubong ng isang kakilala, kundi ang tunay na ngiti ng isang tao na may pangungulila. Ang ngiti na nagpapatunay na siya rin ay mahalaga. Ang ngiti na nagpapatibay sa lahat ng damdaming dala-dala pa rin niya. Hanggang dumating ang araw na iyon, kung sakaling dumating man, patuloy siyang babagsak sa loob tuwing makikita kang ngumingiti sa mundo. Dahil ang bawat ngiti mo ay patunay na ang buhay ay nagpapatuloy. At kahit alam niyang natural at malusog ito, masakit pa ring makita na ang buhay mo ay maganda ang takbo nang wala siya.